Good morning, everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Today is a Tuesday. Ikot tayo dito sa farm ni Ma'am. Maaga kami nag-work. Time is 6 o'clock. Dahil baka may uulan, darating si ulan. Kaya maaga kami ngayon magtanim. Meron kasing plot dito na kuan, hindi nalagyan ng, hindi pa nabuhay yung mga sili. Welcome tayo dito. Pasok tayo sa mga garden-garden. Pero si Perry maagang nagising dahil sa mga talong din. Yan siya. Yan mga ampalaya. Sariwang mga gulay. <laughs> Good morning mga sariwang gulay. Good morning po Ate B. Thank you very much for always helping me. Puntahan na natin si Dudong B. Sa totoo lang umuulan eh. Umuulan na. Thank you, thank you. Dong, good morning. Unsa imong gibuhat, Dong?
Morning.
Ha?
Abono.
Oh, naglagay siya ng putas para yan sa bunga. Ang mga gulay kasi lagyan mo rin sila ng abono at kinabugwal ang mga puno. Masipag kong husband, super. Kailangan si ayun, siguro na dadami na yan sila. Siguro pagdadami ang mga bunga, makapitas kami ng ang expected nimo nan usa ka truck. <laughs> Okay, balik muna tayo. Ito yung mga siling tinanim namin, oh. Yan. Kami ni Ate Auring. Good morning, Ate Auring. An.
Unsa man ni ibto na?
Oh, ibto na nato na. Lami kay tingog si Ate Auring, oy. Singer kay ni pod siya. Mao ni dinhi na ay mga hose ba. Kasahay kung magbisbis kami dito. Kailangan yung hose, dalawa ang maguyod. Tapusin namin yung kuan, ang aming mga pitsay kasi marami kaming pitsay. So sayang ang lupa.
Wa na no kakakita ani nan kini siya. Ano bang nalaos? Kini.
Wa na, wa na.
Naa. Oh. Pag ganito na kuan siya. May uod. Yun oh. Pag kinakaon sa ulod dapat talaga ano, yatak-yatakan. Yung saging, ang ganda. Masarap gagawa ng suman na malagkit.